Alis yan. Huwag ba tumatayo? Feeding program ni Petmalu sa aso. Siyam na aso ni Petmalu. Yan si Maro. Ayan o. Yung isang tinali. Bastos ka talagang dugong ka. Feeding program ni Petmalu mga kapitmalu. Snowy, saan punta mo? Saan ka pupunta? Ha? Saan punta mo? Ay. Sit! Sit down. Good. Snowy. Itong pinakamatanda oh. twenty fourteen pa to. twenty fourteen pa yan si Dogs. Si Dogs. Feeding program ni Petmalu. Kainan ni Petmalu. Yan oh. Buhat-buhat lang yung mga kapitmalu. Oh, pwede ko ilipat to. Ayan oh. Oh. Buhatin lang yan oh. Oh, pwede ilipat yan oh. Oh. Pwede buhat-buhat yan. Buhat-buhat lang yung mga kapitmalu. Gusto mo ilipat, ilipat lang. Yan, dalawang buhat-buhat lang ng pakainan ni Petmalu.
Hmm. Yung taga-hugas dyan ah. Lumayas na naman yan siya. Tagasimot, may tagasimot dito eh. Umalis. Thank you for watching mga Petmalu. Good morning, good morning. twenty twenty-two, twenty-two November twenty twenty-four tayo ngayon. Yan, may kuting pa ako dyan, apat. Ano, kuting. May kuting pa ako dyan.